Mga adjustan mo lang nito kabayan para pumantay siya sa labas ito. Ayan, pantay na siya kabayan. <laughs> Ayos na kabayan. Ayan oh. Ayos na yung cabinet. <laughs> Magandang araw bayan. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta tayo lahat kabayan? Sana okay lang tayo. Ngayong araw pala kabayan, yung ginawa nating hanging cabinet, gusto kong ibahagi sa inyo kung paano siya kabitan ng pinto. Kasi yung pinto na gagawin natin, inset. Doon pala kay kabayan na nagtanong sa akin na kung paano, bakit nakalabas yung isang side ng pinto niya. At na kabayan, bibigyan kita ng idea kung paano i-adjust yung pinto, paano i-adjust yung concealed hinges, kung paano siya adjust palabas, paloob. At na kabayan, simulan natin. Pero kung bago ka lang po sa aking channel kabayan, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit mo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga tutorial video ko. At na kabayan, simulan natin. <laughs> Huwag natin patagalin. <laughs> Yan kabayan, natapos ko nang gawin yung hanging cabinet natin. Lagyan natin ng pinto. Sukatan natin kabayan, tingnan nyo mabuti ko. Ayan kabayan, sukatan natin. Mula doon hanggang dito, ayan, 80 cm siya kabayan. 80 cm by 60. Dito na yung natabas ko na kabayan, no? Tapos, ang gagawin natin ito, bubuuhin ko muna siya pagtabas ng 80 cm. Tapos, saka natin hahatiin sa gitna. Tapos, hatiin natin kabayan. 80 yan, gawin natin 40. Yan na kabayan. Lagay natin. Ayos!
Ay, ito pala kabayan yung concealed hinges na ilalagay natin. Inset siya kabayan, ayan o. Ganyan yung itsura ng inset, nakabaluktot ng todo. C3. Sige, kabit natin kabayan. Yung pagkakabit nito kabayan, ganun din yung sukat. Ayan siya oh. At 2.5 cm. Mula dito, at 10 cm. Lahat ng concealed hinges kabayan, C1 o C2, C3, pare-parehas yung sukat doon sa paglagay. At 2.5 lang yung sentro ng butas niya. Ay, ito pala itsura kabayan ng pambutas ko. Ay, yung sukat nito kabayan, 35 mm. Sakto siya sa butas dito. Yan na bayan. Ikabit natin yung pinto. Tingnan nyo kabayan, guguhitan ko. Ito. Guhit ka lang ng ano. Tingnan mo to. 2.5. Yan kabayan, pag nag-i-screw ka nito, dito muna ka para kung gusto mo i-adjust, ma-adjust ka pataas, ma-adjust pababa. Ito naman kabayan, kung halimbawa sobrang nasa loob yung ano mo, ito lang yung luluwagan mo, hihilahin mo siya palabas.
Ayan o, pantay na. Medyo nakalubog siya ng konti, kaya ilalabas natin. Tingnan mo kabayan. Ayan. Ito lang yung luluwagan mo nito kabayan, ito. Ayan o. Ayan, nahihila sa paloob. Ayan, pwede mo hilahin palabas. Ayan, depende sa adjust kung saan mo gusto. Ayan, lalagay natin sa kalahati para pantay na doon sa kabila. Ayan. Tingnan mo kabayan. Ayan, oh, pantay na pantay siya dito. Di ba? Pantay na pantay na. Tulad niyang kabayan dito, maluwag. Dito masikip. Yung adjustan mo naman yan, ito. Ito lang kabayan, ito. Ayan, higpitan mo lang to. Pumapalo dito yung pinto. Ayan o. Ayan. Tingnan mo. O, ayan. Halos parehas na sila. Dito naman sa kabila, ikabit natin. Yun. Ayan. Pantay lang natin, ganon. Ayan. Ito naman sa baba. Doon pala kay kabayan na nag-ano sa akin, nagtatanong nito kasi yung sa kanya daw nakausli dito yata sa labas. Dito naman nakapasok. Mga adjustan mo lang nito kabayan para pumantay siya sa labas ito. Ayan, para makita mo. Ito luwagan mo. Yan. Tapos hilahin mo sa palabas. Ayun. Tapos higpitan mo. Yan. <clears throat> Tingnan mo. Ayan, pantay na siya kabayan. Oh, ayan, pantay na. Dito sa taas, medyo nakalubog, eh hilahin din natin. Ganon din yung proseso kabayan. Yan, luluwagan mo lang ito. Yan. Tapos, hihilahin mo siya palabas. Yan. Oh. <clears throat> Ayan, nakalabas na siya. Ayan, nakalabas na siya. Pantay na. Ngayon, kung hindi mo na ito mahila kasi sagad na, tanggalin mo itong screw na to. Tapos magpanibago ka ng butas. Medyo ipasok mo. Kung nakalabas yung ganito yung kabayan eh, yung pinto.
Ganito yung kabayan, ganito yung pinto. Pag itong dito yung nakausli sa labas at hindi pumapasok, dito yung problema niya sa hinges. Yun ang a-adjustan mo. Pag dito naman na hinges. Kaya kung ganon, yung ganon lang kabayan. Ngayon kung hindi mo na tumahila, dito, magpanibago ka ng butas. Ganon lang. Ayos na kabayan. Ayan. Yan to, adjustan pa yan. Oh. Siya, adjustan ko lang kabayan. <laughs> Ayos na kabayan. Ayan oh. Ayos na yung cabinet. Ayos na. Ayos na rin. Yehoo! Ayos bayan, ayos. Ayan, kusang pumapasok. <laughs> Ayos ba bayan? Puro inset yung pinto natin. Pati itong drawer kabayan, inset itong gagawin natin. Lalagay ko lang itong slide drawer kabayan. Ayan na yung cabinet natin kabayan, nakasabit na. Ayos na yung mga ano niya. Ayos na yung concealed hinges niya. Ayan. Ayos na siya kabayan. Dito. Ayan. Ganon lang yung pagkabit ng concealed hinges. Tapos yung pag-adjust-adjust, ganon lang kabayan. Ayan. Okay kabayan. Tapos ito maliit. Ayos na rin. <laughs> Ayan, kusang pumapasok. Ito, ayos na rin yung ano natin. Drawer. Ayan, kabayan. Ayos kabayan. Yun, kabayan. Sobrang init. <laughs> Grabe init, bayan. Siguro mga 40, 43, 44 ngayon. Grabe. Ayan siya kabayan, oh. Nag-aapoy-apoy. <laughs> Ganun lang kabayan yung pagkabit ng concealed hinges. Sana naunawaan niyo yung kunting idea na binigay ko sa inyo. Ganun lang siya kabayan. I-adjust mo lang, palabas, paloob. Basta, tas ganun lang din yung sukat pag bago mo siya ikabit. <laughs> Ayan na siya kabayan, no? Ayan. Tingnan nyo kabayan. Ito. Ayan, okay na siya. Ayan. Lagyan ko dito ng ano, lagyan ko ng stopper para hindi papalo dito sa shelf.
Yan. Ayan na siya kabayan. Sige kabayan, maraming salamat sa inyo. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga tutorial video ko. Ayun lang kabayan kasi sobrang init na. <laughs> Maraming salamat sa inyo at God bless sa inyong lahat. Sige kabayan.